Boss, pang mayaman na naman yung kinakain mo.
Eh, paano ang gagawin? Oh, black coffee.
Black coffee.
Longganisa. Mayaman. Sandaan isa, two hundred yan.
Sarap.
Yung handog. Yung hand, handog.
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 <laughs>
Saka sinangag. Motivational sinangag.
Sarap.
Tama na to dyan. Paano ang gagawin natin?
Boss na boss talaga eh.
<laughs> Diba?
<laughs>
O, ano gagawin natin mamaya? Yung istorya.
Opo.
Yung pangmayaman na ba na yun? Yung artista.
Okay.
Black para gangster. Diba? I- iusad.
Opo.
Tapos, ano gagawin mo?
Magbibilang po ng pet battle, boss.
Naku, eh, baka mamaya abutin ka na naman ng gabi dyan.
<laughs> Kami lang makakatulog, boss.
Ah, puyat ka ba?
Hindi po.
Baka mamaya puyat ka, dito mo kumpletuhin yung tulog mo.
<laughs>
Para kasi Boy G.
Ganadong ganado.
Oo. Kain tayo, kain tayo.